Magandang buhay, mga ka-landscape.
A few moments later.
At sinabi ko nga pala dati na ibibigay ko magkano ang presyo ng bawat halaman. Umpisa natin yung iba dito. Ito, mga ka-landscape, mabibili nyo to ng 700 to 1,000 pesos. Ito, ano ito, nasa 9 feet. 9 feet ang taas. Ito naman 100, 150 pesos to 250 pesos. Ito naman 50 pesos. Ito naman, mga ka-landscape, yung 40 to 50 pesos. Yan, pare-parehas yan. Pare-parehas lang presyo. Hindi ito. Ito naman kalamansi, 250 to 350 pesos. Ito, 40 to 50 pesos din. Lahat sila hanggang doon. Maliban lang sa bougainvillea, yung bougainvillea 100 pesos to 150 pesos. Depende sa klase. Saka yun doon. Saka yung triangularis, 50, 150, 200 to 350. Ganun yung presyo niya. Saka ito, 50 pesos to 70 pesos.
Ito, medyo mahal ito. 70 pesos to 150 pesos kasi mamahaling halaman to, McDo. Ayan. Balikan muna natin yung pagkamada kasi hinakot na. Saka na natin ibibigay ibang presyo ng halaman pag nakaloob-loob tayo sa oras.